Hello, hello mga mi! Alas 7 na ng gabi ito at medyo malakas ang ulan. And then, tatlo lang kami dito sa bahay ng dalawang bata. Ito sa Ate Polit, masakit daw yung tiyan niya kasi kakatapos lang niya mag-milk.
Ano mo, Mami?
Inubos niya agad ang kanyang milk pampatulog. So, si Kuya Pong ay sumama kay Daday, kay Nina.
Oh, wait lang, wait lang.
Nag-duty sila. At heto ang kaganapan namin ngayong gabi. Ito ay masakit daw tiyan. Nilagyan ko siya ng mansanilya sa kanyang tiyan. Kasi gusto niya nagpapapansin yan lagi.
Oh, wait lang.
So, syempre, baby-baby pa naman talaga namin to. 2 years old pa lang yan.
Enough na, enough, enough.
Pag okay yung isa, hindi umiiyak yung isa, sa kanya naman yung atensyon ko. Pero minsan talaga nagsasabayan yan silang umiyak or anong ginagawa. Ganyan. So, karga-karga ko yan sila pare-pareho.
Oh, ito naman sila, oh.
At this night ay ganito kami, tatlo ngayon.
Eh, doon. Hi. Ayan, ayan, ayan.
Ayan. So, ito yung ganap namin ngayon, mga me. Super strong para sa mga bata. At tapang-tapangan para hindi matakot, chares. Hindi naman ako natatakot nga kahit ako lang mag-isa at mga bata lang yung kasama.
Ayan.
Dahil malakas naman ang paniniwala ko sa taas na hindi nila kami papabayaan.
Hi. Hi. Hi.
Nag-enjoy lang senaryo ngayong gabi para makatulog yung dalawang bata at makakain naman ako.
Hi.
So, pinakain ko na pala sa Ate Polly. Egg lang yung kinain niya din and then milk.
Ayan.
Ito, nagdede na rin na nagpump kanina.
No.
Nagdede na rin siya. So, papatulog natin lahat dalawa to. Bilang isang ina, tatagan at lawakan talaga ang isipan.
Oh, ate, sa ate.
Lalo lahat sa ganitong sitwasyon, maliliit pa yung mga bata at kayo lang naiiwan sa bahay.
And then, what's that? Dog.
So ako, iniisip ko na lang na lalaki diyan sila, hindi yan habang buhay na ganyan sila kaliit.
Dog.
So, ini-enjoy ko na lang yung mga moment na ganito sila kaliit dahil sa susunod na mga araw, hindi ko na yan sila makakarga, hindi ko na sila malalaro. So, ayun. So far, sa 4 months ko palang nanganak ay medyo feeling ko talang hindi pa masyado yung bumalik yung lakas ko. Paramdam ko pa rin ay medyo matamlay pa rin yung katawan ko. Pero sige lang, laban pa rin.
Bye-bye sila ba yan?
Or siguro kulang lagi sa tulog kasi nga naggigising ako lagi at wala akong masyadong tulog dahil napapapump ako lalo sa madaling araw.
Bye-bye.
So that's for tonight mga me. Thank you for watching. God bless. Please subscribe my channel.